Tayo sa ating pagre-reaksyon, talagang sumali pala si Diwata sa Sagala doon sa Malabon. Napakamaraming basher ang pumasok sa kanya. Basahin natin tumaya-maya yung mga basher na pumapasok kay Diwata. Talagang grabe. Matatawa ka o hindi ka matatawa na maiinis ka. Halika, panoorin nga natin to si Diwata.
Okay, good afternoon. Dito ka na po ng karamihan.
Grabe, sigawan, mga tao dito. Oh, grabe. Oh, wait, wait.
Grabe! Sigawan yung mga tao dito, oh. Ang dami! Grabe, ibang klase talaga ang nag-iisang Diwata. Sigawan dito ngayon sa Malabon. Woo! Gilid, gilid, gilid! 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 Grabe, oh.
Ay natin yung mga nag-comment mismo doon sa video ni Diwata na ang sabi ito, binastos ninyo naman yung sagala, walang reyna na bakla. Ayan. At mayroon naman dito sa ano, galpak, parang lumalagapak, ha ha ha. Anong alam ko sa reyna, babae, lalaki? Haripat di ba nila binabastos ang reyna-reynahan niya, may lawit pa? Haha. Ayan. <clears throat> Kasawa. Ayan, ito na ito. Ito. Mayroon dito eh. Ano kaya nangyari sa mga taga Malabon? Yan. Ek, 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 Mayora Diwata, basa gandang sorry po, na di ka makita. Ayan, eh di wow, saba tingnan, oy, reyna ba yan? Kasi lubog ang panga. O di ba, ang daming mga basher na talagang sobra. Binabas ng husto talaga si ano, si Diwata nung nag-, nagiging sagala, nagsagala siya sa Malabon. Hay nako, totoo nga ang nangyari ang global warming. Kabwisit, wala nang re- respeto to mga vlogger na to. Talagang himot pawit ni Diwata. Ayun. <laughs> At mayroon pa dito, malaking kalokohan yan, binaboy ng traditional sa Sagala Reyna. Kadiliman yan eh. Karamihan sa Reyna magagandang babae, bakit nakasali ang lubog ang panga? O, di ba? Tapos ayan pa, may picture pang <clears throat> mm, andyan yung picture, andyan pa yung picture oh. Talagang grabe ang mga, ayan, nakakapangit, nakakasuka. <laughs> Miss Bagoong Malabon, o di ba kamukha niyang panga. Grabe yung masasakit na salita. Iba naman na kung irespeto na lang kaya natin to si Diwata. What if, ah, dito mayroon pa, what if magparituki na si Diwata, sigurado mananahimik na ang mga basher na pangit-pangit ang ugali. Ayan, di ba? <clears throat> Grabe, nakita ko, nakita, nakita ko po ang dami ng umuusok na ilong na inggit nito kay Diwata, lalo na yung mga walang kwentang vlogger na puro paninira. Totoo yan. <clears throat> O, di ba? Galing naman, level up talaga si Diwata. Gogo ang kabayan. Bakit? <clears throat> Sa ganda ba naman yan? Ah, sa ngayong panahon, talagang hindi na maiwasan na ang mga mga sagala dyan ay pwedeng haluan ng mga yung mga bakla. Sa totoo lang, ako may anak akong bakla. Nakakasali rin yan sa mga ganyan sagala. O, di ba? Kanya-kanyang respeto, respeto natin kasi tao din yan eh. At saka isa pa, <clears throat> si Diwata ay sikat na sikat. Siyempre, kukunin ng kukunin talaga nila yan. O, di ba nakikita nyo? Talagang ang basher, talagang hindi talaga maalis-alis ang basher, no? So, mga basher, <laughs> kapag nag-i-upload ko tong video na to, so mag-comment kayo dyan at man baka sakaling mabasa ko rin kayo. O, di ba? Isipin nyo mga langga, minsan na to nangyari sa buhay ni Diwata. Di ba? Ito yung first time ni Diwata nagiging sagala siya. Dahil doon sa ano sa kanyang pag-angat, sa kanyang maraming nag-i-endorse, maraming nag-aalok sa kanya, hindi niya maiwasan na tanggihan. Talagang hindi niya to tatanggihan. Siyempre, sa, saan ka ba naman eh? Minsan lang to mangyari sa buhay mo na kukunin kang sagala sa ba naman sa isang lugar. O di ba? Kahit ano talagang pangit na sinasabi nyo dyan, pagbigyan na lang natin yung tao kasi minsan lang naman yan nangyari sa buhay natin. O di ba mga basher? Yan, pasok. At uh, siguro naman yung ibang ibang basher dyan, grabe talaga sigurado ang inggit niyan. At uh, malamang ang, ang video na to, sasabihin na yan, puro ka kuda, puro ka nganga, puro ka daldal. Tigilan mo yung kakadiwata mo. O di ba? At uh, maraming salamat yan sa inyo lahat, sa mga hindi pa nakapalo sa aking uh, uh, followers. Paki-click button na lang para madagdagan. Maraming salamat sa inyo lahat. Ingat tayo lahat.